Dali magsulat. Galing, oh. Hindi, yan. Isa-isa.
Yan.
Ito.
Oh, yan.
Dito ka magsulat, oh. Yan, yan. Ito, ito. Be, ito, be, oh. Ito. Ito. Yan, sulat mo. Ayusin mo, sulat. Yan, galing, oh. Yan. Isa pa. Ito. Gayahin mo, dali. Sulat mo, dali. Dalian mo pagsulat. Sulatan mo na. Sige na, dali na, sulat na. Ang layo naman kasi ng kamay mo, be. Nako, sablay, oh.
No.
Sablay talaga.
Dito.
Wala, di marunong si Kelby. Oh.